Hello mga palangga. So, nandito tayo ngayon sa Himpapawid. Oh, kita niyo aking mga kasama. Oh, di ba? Oh, mga alindogan. Oh. Bongga. Actually, ayoko pa sakayin kasi mag-isa lang ako. Alright? So, yung ibang kasamahan ko nasa ibang cart. Alright? So, ayan. Nasa Ferris wheel, sarap maging batang hitad. Di ba, bongga? Yes. Okay, bati tayo. First, si Flor Deline. Hi, Flor Deline. How are you? Oh, di ba? <laughs> Ay, ang saya yun. May cable car. Look, palangga, oh, ha? Ayan, nagmamaganda ang iyong lola. Nag-e-enjoy ngayon. Ang sarap maging bagets. Hi, Miss Zorka Lidmay. Aha, oh, ha? Oh, bongga. So, naglaro-laro pa. Watching from Taiwan, si Sarah May Penaflor, si Connie Dizon. Ano yun? Tapos na yun? Ganun lang kabilis? Ayan, palangging. Si Maria Nilatan, how are you? Hi, Edgar Zamora Durano, how are you? Ayan, Flor Deline. <laughs> Yes. Nag-roller coaster, dami ng rides. Nag-fishing pa ako kanina, hindi man lang ako nanalo ng mga stuffed toys. Nasa peryahan kami. Yesterday. Sarap po. Oh, di ba? Bongga. Oh, ha? Hi, Alma. Alright. Watching from Cebu, si Maria Nilatan. Si Pai Miffy. Ay, tapos na. Ganun lang kadali yun. Ay, ang bilis naman ng 5 tickets. Ah, meron pa isang ikot. Ate mo, alam mo, mabait itong dalawang to eh. O, di ba, bongga? Mabait itong dalawang to kasi hindi, ayoko pa sakay ng walang kasama kasi yung apat, puno na sila hanggang 4 lang. Okay, yung mga kaibigan ng mga Junakis. Sabi ko, gusto kong sumama, o, di ba? Eh, sabi nito, sige na, join ka na sa amin. Hi, from Scrub Suot Prado. Ayun, sabi niya, sabay ka na sa akin. O, di ba? Saan naka-ride ang lola mo?
Maki Palad from Italia, thank you. Oh, palangga amping lagi. Baka yung mga gorgor sa paligid mo. Nandyan yung tatlo kong bruskong bodyguard. Yung tatlong brusko nandyan lang sa tabi-tabi. Diba? Kasi dapat brusko talaga. Aha, isa pa uli. Oh, di ba, bongga? Para akong bata. Masarap maging bagets. Mario Amatril from Cebu, how are you? Okay, si Carmen Julio Lopez. Thank you, palangga. Bumalik ang <laughs> pagkabata, sabi ni Lynn. Sabi ni Lynn de la Cruz, Eden. Ay, teka, pakita natin yung taas. Ang ganda ng view eh. Huwag naman yung alindog ko. Ayan oh, yung mga, oh, teka mo, oh, ang saya oh, ha. Ang saya din. Masaya maging bagets. Aha. Watching from Misamis Occidental. Na humina yung connection. Si Jomar Pueblos. Si Rose Being Short, how are you? Si Eileen Lim. Ako nahadlok sa imo. <laughs> Okay lang palangga, ara daton bodyguard nga ano gwapuhon kag mga ano bala. Kapag mga brusko bala ara sila daw paikot-ikot. Ayan. Ay, ba nasa taas? Mukhang na-stranded yata kami. <laughs> Naalala yung na-stranded. Malangga, naalala yung na-stranded kami sa Banff, sa Canada. Nasa taas ako, oh. Tiga mo. Ang sarap. Ang sarap ng hangin. Mm. Ayan, kumain na rin kami, oh. Ayan, ng mga bagets. Kanina, sumayaw-sayaw na rin ako. Okay, hi Carmen R. Lopez. Si Karina Shannon, how are you, palangging? Si AJ. Hindi ko anak, mga nakasabay ko lang palangga. Di ba? <clears throat> Alex Domalanta. Di, <clears throat> aha, si Lynn, si Eden Hugarap. Uy, ba't si Ces Rater? Ayan, gumalaw na tayo. Ah, kamukha ko ba sila? Hindi. Pero ang ganda nila, oh, mga bagets. Nakasabay ko lang sila palangga. Hi, Loida. Kasi apatan lang to. So, apat lang kasi. O, may sarili silang mundo. Oh. So, apat lang yan. Apat lang yung occupancy. Then, ay, yung mga kasamaan ko nandun sa baba. Apat sila. Ayaw na akong pasakayin ng mga hitad. Sabi ko, may ticket naman ako. Oo, di ba? So, ito mababait sila. Sabi nila sa akin, gusto mong sumakay ka sa amin? Alright. Yeah.
You go ahead. Thank you so much. Have fun. Yeah. All right. Ayun na, tapos na mga chika boom boom. Exit na. Asan na yung mga hitad? Ay, di, ano pala sila sa dulo. Asan na? Ayan. All right, I'll talk to you later. Bye!